Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at Pandasal. May tatlong grupong umakyat sa bundok. Pagdating sa kalagitnaan ng bundok, nagpasya silang maghiwalay. Napagkasunduan nila na magkita-kita sa isang hotel at kainan sa baba ng bundok pagkatapos ng kanilang paglalakbay. Pagkatapos ng isang araw, nagkita sila doon. Puro reklamo naman ang unang grupo. Sabi nila, napakahirap akyatin ang bundok at maraming sagabal. Nakakapagod akyatin ang matatarik na bangin. Kaya napagkasunduang bumaba na lamang at hintayin ang dalawang grupo. Ang pangalawa naman ay napakasayang nagsama-sama sa gitna ng bundok. Kontento na sila sa kanilang nakita. Abot tanaw ang malawak na lambak at nakikita rin nila ang bati sa gitna nito. Sa sobrang tuwa, tinayo nila ang kanilang mga tolda at kinain na nila ang kanilang baon. Hindi na sila nagtangkang umakyat sa tuktok. Sa kabilang banda, laging tinatanaw ng pangatlong grupo ang tuktok ng bundok. Hindi nila hinayaang maging sagabal ang anumang tarik ng bangin o pagod. Patuloy nilang hinanap ang mga daanang magdadala sa kanila sa tuktok. At doon, sa pinakamataas na parte ng bundok, nakita nila ang dagat. Mga kapamilya, inaakyat natin ang bundok ng ating buhay. May mga oras na tulad natin ang tatlong grupo. Pagdasal po natin na sana maging tulad ng pangatlong grupo na nakarating sa tuktok ng tagumpay ang ating sarili. Magandang umaga po.